Yun ay kapiling na po natin ang kapatid na Reynante Ismael.
Ito yung kapatid na Michael at siya nga pala, hayaan mo muna, batiin ko muna ang kapatid na Ray. Ilang paalaala, Renante, kung aayaw mo na mabulgar sa maraming mga tao sa buong Pilipinas kung sino ka, kung ano ang uri ng mga pinagkagagawa mo, kaya kay tiniwalag sa iglesia, eh alam mo na ang dapat mong gawin.
Oho. Eh di, subukan mo. At malalaman ng buong mundo naman yung kabalbalang pinaggagawa nyo riyan. <laughs> Subukan mo, sige. Nakaisisirain sa akin. Pero kayo, sa pagbabalik ko sa inyo, tinitiyak ko sa inyo na isa ito sa matinding bangungot na mangyayari sa organisasyon na yan. Maraming sisirain itong ibubulgar ko sa inyo kapag hindi nyo kami tinigilan sa ganyang paraan. Inuulit ko, hindi kami takot sa labanan na yan. Ang totoo, inaasahan ko na yan mula pa nung ako'y unang umupo rito. Kayo ba walang kasalanan? Kayo ba yung mga super banal? Kapatid na Paul, kapatid na Ramil, kayo ba sa inyong pagkaministro at iba pang mga ministro sa samahan na yan, wala bang nagawang mga kasalanan? Wala bang na-involved sa krimen? Wala bang nambabae? Wala bang nagsipaglasing? At napakarami pang mga kasalanan. Alam niyo, I hate to say this. I hate to say this. Kasi masasaktan lang yung mga pamilya ng mga kinaukulan. Pero kung ang gusto talaga po ninyo ay ganyang labanan, nakahanda po kami. Sana kung totoo yung tinuturo eh, di ba ba? Eh, labag sa Biblia yung tinuturo eh, panloloko eh. Kasi kung Santa Cena, may abuloy, hindi ba panloloko yan? Santa Cena, dapat hapon umaga, hindi ba panloloko yan? Religious fraud yan eh. With corresponding documents na kailanman hindi nyo kayang tutulan. Na kayo, kapatid na Paul, ang nagtuturo na magsinungaling yung mga miyembro ninyo. Tinatawagan ko po ng pansin yung COMELEC, mga NGOs, PPCRV ng Iglesia Katolika, lahat po ng mga politiko, lalo na yung kakandidato, 2004. Tingnan ninyo itong gawain ng Iglesia ni Cristo ni Manalo. Ukol sa pagsasurvey, gabay sa pagsasagawa ng survey, ukol sa confidentiality ng survey, tratuhin ng buong ingat at highly confidential ang pagsasagawa ng survey. Walang sino man taga-sanlibutan, lalo na ang mga politiko, na makaalam na tayo nagsasagawa ng survey.
Kahit ang mga karaniwang kaanib ay hindi dapat makaalam ng ating ipinagagawang survey. Paano kung itanong ng mga taong sinosurvey, sino nagpapasurvey? Ano raw po ang isasagot? Eto, makikita niyo yung itinuturo nilang kasinungalingan. Kung sakaling itatanong ng mga respondent kung sino nagpapagawa ng survey, tagubilinan ang mga interviewer na sabihin nilang ito ay bahagi ng pananaliksik na isinasagawa ng Social Science Research Institute na nakabase sa Quezon City, Metro Manila. Ano? Di kayo nagtuturo ng kasinungalingan sa inyong miyembro, di ba?
Tama.
At ayan, hindi pala palagay namin yan. Dokumentado yan, di ba? Bakit kayo ng magaling? Mga paimbabaw talaga kayo. Ano ginawa nitong si Renel Grabador, nitong mga namamahala sa iglesia ni Manalo sa pamamagitan ni Renel Grabador? Abay, hinaras yung pamilya ko. Itinaboy. Isipin niyo yan. Kung sa batas lang ng tao, hindi niyo magawang sumunod. Ang lakas ng loob ninyo na magsabing, batas ng Diyos, sinusunod ninyo at ipinasusunod niyo sa inyong kapwa-tao. Mahiya po kayo sa inyong mga sarili. Kung sa pamilya nga ng ministro, katulad ko, at ang tatay ko rin ay matandang ministro sa Iglesia ni Manalo. Pioneering na ministro yan sa Iglesia ni Cristo. Hindi nyo magawang ibigin ang aking sambahayan. Paano maiibig nyo yung karaniwang miyembro ninyo? Manalo, kayo tatanungin ko, hindi ba siya naman eh limang relisyon ang pinanggalingan niya bago niya itinatag yung Iglesia ni Manalo na yan? Baka gusto mong basahin ko, Paul, yung circular ng Sabadista kung bakit siya tiniwalag. Baka gusto mong basahin ko yung circular o patotoo ng Mission Kristiyana kung bakit siya inalis diyan. Sabihin mo lang sa susunod na programa ninyo, humingi ka ng pahintulot kay Ginoong Eduardo Manalo. Babasahin ko rito. At hindi takot ito sa Iglesia ni Cristo ni Manalo. Pakiimbestigahan po ako. At sa inyo po, Ginoong Eraño Manalo, ngayon ko na pag-isip-isip, lahat ng ginagawa ng inyong mga katulong at mga miyembro sa iglesyang yan, hindi mangyayari ho yan kung hindi nyo iniutos at wala kayong basbas. Kaya, pinahayag ko sa pagkakataong ito na pag may nangyari sa akin, kayo ang unang imbestigahan at ang Economic Council ng Iglesia ni Cristo ni Manalo.